Na po kami sa pangatlong diving.
Large, ano?
Yan. Tatalon, nakatalon na pong iba mga divers. Yan yo. Sarang hiyo. Huh?
Tawag na na kapain naman ang
Wala drinking. Money of so.
Battery. Ikaw one year ka. Ikaw one year ikaw.
Eh, layat na. Ay.
Tarik.
Yan. Ganyan po kami mag-alaga mga divers. No? Sinuotan ng pins, tapos tinulungan pa yung kung paano isuot yung B C D.
Ah. Tingin. Oh,
Oh, yan. Gan-, ganyan lang. Hmm. <laughs> Nahirapan po siya magsuot ng mask.
Tama na ito nga imo na nga gisiit ang imong duwanggan.
Oh.
Mini na, mini mini picture na ba?
Yan.
Mira
Oh, sir. Siya sa. Hmm, okay kayo. Okay, chokom apro.
어. 자, 다리 벌린 상태로 떨어지는 거예요.
Hmm.
이번에는 마스크 벗겨지지 말고 한번 해보자고요.
Oh, yeah. Yan. Kung anong sinalita ni Sergio.
자, 앞에 보고 살짝 고개 들지 말고요.
저, 저.
하나, 둘, 셋. 오, 좋았어. 좀, 좀 올라가세요.
Ano ng pambot. <laughs>
뒤로, 뒤로, 뒤로 놓고, 뒤로 놓고, 마스크 좀 내리고.
Grabe.
아, 이동.
Mura ka nag, mura ka nagbumbay.
자, 이쪽으로 수면 이동 해보세요.
Yung buto ka na.
수면 이동 천천히 일로 오세요.
Asa ba, asa ba?
그렇지. 핀 차면서.
Yan. Yan po ay estudyante pa lang po mga drivers, no? Kaya
일로 오세요. 일로 가야지, 일로.
hindi pa marunong lumangoy, oh.
손을 팔에 힘 빼고 뒤로 누워서 핀을 차야죠, 핀을.
Tingnan nyo, oh. Ayan. Takot po siyang lumangoy, oh. Hindi pa marunong.
그렇지.
Kasi estudyante, tinuturuan po siya kung paano balance sa
몸에 힘 빼고. 몸에 힘 빼고.
B C D mga drivers. Ayan.
핀을 차면서.
Kaya sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po mga drivers, Eugene Divers Vlog po. Ah, sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
누워야 돼, 누워야 돼.
Ayan. Punta lang po sila sa mababaw na lugar mga drivers para hindi po yun mahirapan yung ano po, um, estudyante. Kasi hindi pa yan marunong mag-equalize at saka takot pa yang sumisib sa malalim, no. Kaya sa mababaw lang po sila na lugar. Pagkatapos naman po niya sa araw niya ngayon mga drivers, bukas um, subukan yan pa ano, pasisibin ng malalim. Yan, bukas. Kasi last day niya bukas mga drivers. Pasisibin na yan ng malalim para uh, hindi na po siya matakot. Doon na po siya tuturuan kung paano magbalanse sa kanyang B C D po sa ilalim. Kaya yan. Yan po lang uh, kabilang grupo mga drivers na yun. Oh. Uh, si, uh, si Sir Willie po yung guide doon.
아래로 천천히.
Yan, dito pala kami ngayon sa Nalusuan mga drivers, no? Yan. Lagi kaming bumabalik dito. Yan. Yan po. Kaya hintayin muna natin sila hanggang makaangat mamaya. Makaangat mamaya mga drivers after uh, thirty minutes siguro. Yan. Yan. Ayan, nandito na po sila mga drivers. Ang iba, sasalubungin muna namin.
Ayan, nakaangat na po na si Rio. Ayan, nakaangat na po ang grupo ni si Rio mga divers, no. Um, hintayin po muna namin si ano, Sir Willie. Kaya ayan.
Yan, apa? Ito yan, yan, yan.
Ayan, nakaangat na po sila lahat mga divers na ayan, nasa tungod.
Kakara ba?
물고기들 고기를 좋아해요.
Hey, hello.
아, 삼겹살 던져주면은 대부분 물고기 뭘 몰려들어요.
Love you ko. Yung ko ko.
Yung mga mga
삼겹살을 좋아하는구나.
Katuring trenta.
근데 이번에 물고기는 전지를 좋아해서 봐요. 네?
Ha? Sula. Ha? Asula.
족발도 앞다리가 맛있거든요.
Ha? Sula.
족발 앞다리가 맛있어. 빨리 올라왔어.
Ha?
어?
저요?
올라갔어.
Kuha benting ko ha.
올라가려니까 올라가는 거. <laughs>
Benting ko. <laughs> Baby ko, I love you.
자, 이제 조금 사람 됐어요.
나 이제 걸음마 뛰었대.
아, 아,
표정이 좋아졌어.
Ano, anak ko ko.
조그만 고기는
Hmm.
왜 공격 가는 거야?
이거 토마토 아니면 글쎄 그래서 내가 가까이 오면
아,
Apa na kayo mga baby ko? Baby ko. Go.
이게 진짜 대화 대화 아까 보니까 그때 내가 내가 바로
지난번에 한번
Right, thank you for watching mga divers.